Ng draft dito for game number 2. I cannot wait to see what is gonna happen. So again, guys, remind ko lang kayo, don't forget to share the live stream at pasok na tayo sa ating game number 2, match point in favor sa team ni Wrecker.
Antindi, may pa-split screen pa nga ang mga idol natin dyan, ha. Props sa ating prod. Grabe, antindi ng mga nakikita natin ngayon, mga kaibigan. So, si Ian tayo again with his Luban, number 7. Solid performance from earlier. Pero kailangan pang mas tindihan, mas grabihan ang mga pinaggagawa.
Kailangan, kailangan. Tapos ito I think a hero na madalas either binaban or pinipick up sa mga pro scene ay si Dahlia. And ngayon, yun na ang pinick up ni Bunja. So may mga reset yan, yung tinatawag natin kanyang Celestial Melody. And alam ko na mention ata yun ng kalaban nila or ng kabilang kupunan na if pwede, i-ban out yung Nezha ni Choox TV.
Oo eh.
Kasi ibig sabihin nun, dalawang TP, dalawang jump in yung pwede niyang gawin. Pero baka naman kakayanin ng Wrecker again, repping this Wang Zi. Tapos knock up connecting onto one, but wala naman solid na commitment just yet.
Yun. So for now, makikita din natin yung mga players sa baba, but quick knock-up from Hypebeats. Bunja's in danger, but the damage not enough para nga magkaroon dito ng quick kill. And Shinbu. And guys, bago lang din to, yung tawag dito, skin na yan. Diba? So be sure to get it as well. Ang daming bagong palibre ni Daddy Hawk. So pwede niyo i-check out. Pero Wrecker, hindi pa nga mapapatay dito. And Hypebeats still alive. Napakainit ng ating laban. Puro lang tansyahan, mga idol.
Muntik siya da.
Masakit, masakit. Oo, nag-sky splitter si Hypebeats doon with this Zilong for initiate nga sana.
Sige, ano ka lang doon, Ian? Para makaano ka.
Pero narinig din natin ang comms sa mga teams ha. Parang focus na focus sila sa goal ngayon.
Yeah. Oo, pakinggan lang natin yung maganda dyan eh. Diba? Pero tahimik kasi. Tahimik sila, no?
Ano, pakiramdaman lang. Doon na malalaman na talagang in the zone na yung ating mga players dito. Now, that is gonna be Wrecker trying to go 1v1 against Shinbu.
Oo.
Pero syempre, Shinbu with the Zoryo, hindi mo napapalagyan. Mostly pang team play kasi especially pag may Flames of War na siya. Pero ngayon, recharge na, Bobby Chicks jumping in alongside syempre si Wrecker.
Oo.
Pero wala silang nakita na pwedeng gawin. Interestingly enough, nakita ko din na nakagaro si Casey Bay.
Oo. Oo.
Malakas mang silence, malakas ng pangpoke pag late game, yung silent arrow niya, tsaka yung Spear of Purity. Pag nag-ultimate ang isang Garo, kailangan mo nang mag-mamba out.
Malatore ang isang carry para dito ngayon sa Team Choox TV, you know? Sisilbi siyang ano dyan, canyon, mga idolo. Glass canyon, if I may, kasi nga, sobrang lambot lang din pagka na-reach dito nila Team Wrecker.
Nakita ko din pala nagko-comment yung actual post na ano, yung page rather, sa Honor of Kings.
Oh. Oh.
Puro siya ice cream yummy.
Ano sa...
So alam ko na ata kung paano at saan ka ng RSS.
Ice cream yummy talaga.
Pero nakapa first blood going over to Madam KCB na naman.
Oh!
Crucial initiate coming in from Hype Beats. Napakagandang Thunderbreaker as well. Pero ngayon, naka-double kill si Madam. Tamang kiting lang sa likod. But here comes Bobby Chicks jumping in. May knock up pa nga.
Oh!
Nahabol na. Mukhang kailangan mag-bomb out ng mga members ng team dito ni na Wrecker.
Grabe naman manggulat si Bobby Trix dyan. Kuya nyo Manjin trying to step up his game. Para kahit pa paano tumagal naman yung series natin. Hindi pwedeng pa 2-0 lang. Ano ba yun?
Oo, wag ganun. Para ano, pati yung viewers natin mag-enjoy, di ba?
Oo.
Pero well, highlight ko lang, minanifest ni Choox eh, sa kanila daw ang last two games.
Ah. Sa bagay.
Tignan natin.
Oo, ewan ko kay Idol Manjin at kila Idol Wrecker kung hayaan nilang mangyari yon.
Tyrant has been defeated.
Oh! Tyrant nakuha dito nila Hype Beats. So, an objective secured. Gold-wise, wala pa naman lumalamang. Diba? Dikit na dikit yun ang ating resources as of the moment. But objective, doon lang naman lumamang kahit papaano.
Tama. And pansin ko din compared to game number 1 na early game pa lang, 3-4 minutes, ang dami ng ganks, ang dami ng fights dito, mas conservative.
Sila Rek. Oh. Oo.
Parang nag-sink in na, wait, kalmahan muna natin guys, talinuhan muna natin, wag muna po laban.
Yeah. Play safe lang muna. Kasi nga, etong Team Rec, yung kanilang carry, which is itong si Garo, magre-require pa to ng napakaraming item para maging sobrang effective niya in terms of team fight. So, Dali needs some space para nga makapag-farm up pa at makapag-charge going into the clash later in the game.
Pag tinamaan ka din kasi ng enchanted arrow ni Casey Bay, ano, I was enchanted to meet you eh. Yung mapapakanta ka dito eh.
<laughs> Enchanted ka talaga dyan.
Wala ka nang magagawa. And even when nag-rotate dito ang team ni Choox, nakapatla sa High Pitch jumping in again.
Siyempre. Oh! Yun lang!
Napakaganda ultimate coming in. Pero mukhang meron tayong Sky Lifter dito. May re-engage naman sa kabilang kupunan.
Choox?
Hinahabol ng isa. Actually, tatlo pala humahabol dito.
Oh.
Choox gets a kill onto one. Si High Bits lang tsaka si Wrecker ang kanyang options. But again, ito ang re-engage from Madam Eleanor. Nakapag-pop ng Tremor Smash pero wala siyang na-smash.
Iyon nga, ang medyo sad para sa kanila.
Red team has destroyed a tower.
But there's a tower to be destroyed by Team Choox TV. Ayan yung maganda kasi kanina yan yung kulang sa kanila. Diba? Halos walang nabasag sa tore dito nila Rek. So, yun ang gusto ngang banatan nila Choox TV.
Red team has slain an enemy.
And nakadali pa nga dun si Idol Shinbu. Siya na yung pinaka ano dito ngayon. Tempo controller para sa Team Choox TV.
Pansin ko pala ha, si Ian dito, nakuha uli niya si Luban number 7, hindi binan ng kalaban.
Oh, hindi binan.
Baka makasteal na naman. Pero medyo na-miss ko yung ano eh, yung announcer pack. JB, pasample nga uli dyan.
Parang ganito ba yan?
Lupit mo dun ah!
Ay, malulupit.
Yan. Don't forget guys, kunin nyo ang libreng announcer pack ni Choox TV. Again, libre lang yan. Gagawa lang kayo ng missions. Maglalaban lang kayo kagaya ng laban na ginagawa ng dalawang kuponan natin dito. But of course, may 1v1 na naman, sabi ni Madam Eleanor kanina. Alam mo, kanina pa daw umiiwas si Choox TV sa kanya. Kasi, Brusco, nangaaway talaga sa Clash Lane si Eleanor dito.
Ayan. And syempre, once ma-claim nyo na, eh mamaya makikita natin kung paano gagawin kasi nga binigla, binigyan, winakwak dito ngayon yung dalawa sa side ng Team Choox TV. Ang magiging kapalit naman doon, si Wrecker, pati si Manjin. So 2 for 2 lang ang naging trade-off natin dyan, mga idol.
Napakagandang blossoming fan coming in from Bobby Chicks dito. But as you have mentioned, si Casey Bay, safe lang sa backline.
But,
I stand corrected. <laughs> Nahampas pala siya ni Fit Gamer dito at naging 2 to 3 trade ngayon favoring ang team ni Choox TV. Konting intay lang, konting scale lang, pero maganda ang pag-hold the fort ng dalawang teams natin.
walang ligtas.
JB, you were saying about dun sa ating announcer pack.
Eh syempre, kailangan pagka-claim nyo, mga idol, punta kayo doon sa customize and then i-apply nyo yung voice pack or yung ating announcer pack para gumana siya. Kasi minsan may mga instances na hindi nga gumagana after nilang maklaim. So, kailangan nyo pa siyang i-customize para ma-activate. Okay? So, ganun lang kadali, mga kaibigan. Libre na and then beginner-friendly pa yung pag-access. Pero may cash dito sa top.
Daming knock-up dito, pero mukhang nauna si Madam Eleanor dito. But we have Casey Bay safe at the backline.
Ooh!
Pero Killing Spree going over to Wukong si Shinbu. Napakababa ng buhay. Kahit meron kang wildfire, it's not gonna be enough. Pero here comes the other members ng kanilang team.
Yan!
Wukong again gets shut down though.
Uy!
Napunta ang gold dito kay Madam Eleanor. But anong nangyari?
2 for 3?
Nakapalag, nakapag-hold si Bunja. Defeat after defeat ang nangyari dito. 4-2 trade favoring ang Choox TV team.
Mapapa-ice cream yummy! Ice cream good. <laughs> Talaga dito.
Galing.
Eto nga sila Choox TV dahil apat yung nadali nila within that skirmish, magiging available pa to take yung tower up top. So, sobrang ganda nun para dito kila Choox. Ang daming na-open up na venue eh. Yung mapa, ma-own nyo. Makaka-farm palalo dito si Boss Ian with his Luban, which is right now, solid na solid yung kanyang nagiging routine, ano? Ayan, oh. Basic na basic lang ang kanyang farming area.
Tama. Tinitignan ko din actually yung kinuhang extra skill dito ni Wrecker. Naka-stun siya on Zhuangzi. So naisip ko maybe stun tapos butterfly effect.
Yeah.
Pero nakikita ko kasi instead, sure nakakagamit siya ng sleep starts or ng kaleidoscope dito. Kaso sa sobrang lambot nga naman kasi ng hero na to, baka mahirapan sila.
Oh.
Kaso hindi nahirapan si Hybrid sa pagkuha ng objective doon ngayon.
Siyempre.
Ang kanila target ay ang Luban number 7.
Si Ian.
Again, you actually have the fan being set up.
Oh.
Blossoming Fan gets set out by Bobby Chicks, pero he paid for that with his life ngayon.
Choox?
Meron ng tumalon, may nagdabog, pero nag-re-engage sa unahan si Fit Gamer and the kill does go over to Casey Bay.
Ang kunat ni Choox!
Tamang kite lang sa likod. Meron din tayong Silent Arrow, hindi nakagalaw. Grabe ang poke, but syempre, Madam Eleanor, hindi tayo magpapahuli.
Ian!
Ang nangyari nga lang, trade after trade, nakakuha din ng isa si Choox TV.
Grabe naman yun.
At the end, 2-4 na naman at in favor pa din sa Team Choox TV.
Same but different, mga kaibigan. Same situation, different heroes yung nabigyan. But Choox TV allowing Ian para makapag-free hit to deal enough damage to take out the enemy team. Sobrang solid ng naging synergy dito nila Choox TV. Abay, mukhang patutunayan nga ang reverse sweep ni Idol Choox, ah.
Trust the draft and trust the process.
Mahusay, mga idolo.
Ganun ata. And I think ito at least kung naghahanap ka ng magandang damage over time, may shredding, tapos may gulat factor pa ang team ni Choox TV dito.
Oo.
Pero tinan mo sina Wrecker, game face on sa laban na to.
Oh. Gigil na, tol. Kasi syempre, alanganin sila ngayon. Si KCB actually, ang gaganda ng mga pwestuhan niya eh. Talagang, ang kunat lang ng mukha ni Choox TV. <laughs> Hindi lang talaga matibag-tibag.
<laughs> Grabe ka naman sa mukha ni Choox TV.
Di ba? Hindi, yung hero, yung hero. <laughs> Yung hero, baka, yung hero, yung hero.
<laughs>
<laughs> Oh.
Kay Nuja. Ngayon, kumakanta na si Madam Bunja.
<laughs> Yan.
Ang dami ding reset actually. Again, yung Celestial Melody, tsaka yung Wave Breaker for sustain, tsaka pangalawang ultimate, yun ang na-utilize ng team ni na Choox.
Aha.
Pero wait, baka may nakikita tayo. That will be Kaleidoscope sent out. At mukhang may bagong tinatarget ang team ng Choox. Pero sabi ng team ni Wrecker, mamba out muna tayo, guys. High Bits does get spotted out by Bunja.
High bits. Ayan na.
Mayroon pa mabilis sa auto-attack.
Boom!
Pero syempre, talo ng panga dito ni Choox. Meron pa tayong mga malulupit na mga shark cannon.
Alaka!
The damage is definitely there. And of course, that's gonna be Bobby Chicks going 6 feet underground.
Oh.
1-to-1 trade lang, but ang mahalaga, ang kill na punta kay Casey Bay. Sabi ko nga kanina, late game, yun ang oras na talaga magwawala ang Garo natin.
Yes. The glass cannon na doon pa talaga mas magiging dama yung kanilang carry. But mga idolo, Casey Bay, again, yung pwestuhan talaga niya, sobrang essential dito sa game na to. And nagagawa niya na maganda yon. Kaya solid. Kahit papaano nagkakaroon ng damage na malala dito yung Team Wrecker para madepensahan nga yung kanilang base. But Shadow Vanguards are now up. Dumidiretso na lang sila dito, mga tol.
May nakita ko nag-comment na commenter.
Sino ba yan?
Ang talino, Balyena versus Sirena daw.
Ay,
Tama!
Zhuangzi versus Dolia, witty, witty. But again, this will be another blossoming fan sent out by Babitix.
Okay. Up.
Pero from 2, now there was 3. No choice ang Team Wrecker na mag-mamba out muna. Kahit sabihin mo na merong Meteor Storm si Manjin, hindi pa ata kaya ng damage or grabe kasi talaga yung pinaka-snowball na nagawa ng team ni Choox dito.
Mismo. Kasi kanina hindi nila nagawa yan eh. Baka na-miss nila na sila yung winning team. And right now, magbabak muna sila. Ayun ang malupit dyan. And syempre, mamaya yan ang sasabihin niya talaga <laughs> dito kay Wrecker pag nadali na naman ni Choox TV.
Patay ka!
Yun ng balyena na sinasabi dito ni Idol. Ano?
<laughs>
Rush nyo GG sa Garo late game. Tama.
True.
Kasi,
Na sabi nga natin dito. At ito kung fan kayo ng specific influencers or players natin, mag-comment lang kayo na pang-support. Kaso wait lang, wala atang sumusuport kay Shinbo dito kasi na-box in siya.
Ow!
And he does get taken up. Pero may shutdown pa na nakuha dito si Madam Casey Bay.
Garo!
Nakakuha naman ng isa at the very least si Picho bago mawala. At syempre, Bunja gamit ang Ode.
Yun lang.
Nakuha din ang backlines ng ating Team Wrecker. Pero ngayon, there was 3, there was 2, and now there's only 1 kasi naka-double kill bigla si Fit Gamer. At syempre, nakapag-ultimate na naman si Nuja. Killing spree going over kay Bunja at na-ace, pinakaunang ace ng ating best of 3 napunta sa team ni Choox TV.
Lupit mo dun ah!
Ang lupit nyo doon, Choox TV. And kanina, ang tagal ng laban. Pero sabi ni Choox TV, bebasican lang namin yan.
Uy!
And that was an easy one para dito kay La Choox. 1-1 nga to.
Ang bilis!
Galit!
Kung kanina, more than 20 minutes tayo, ito, parang sabi ng Team Choox, sige na nga, pinagbigyan ng game number 1, seryosohin na natin this game number 2.
Totoo, pero ang ganda ng pagkaka-flank nitong si Eruption. Again, naging maganda yung ilang moments para dito kay Garo to free hit. But Eruption immediately locks on to Garo, to Casey Bay, para nga ma-finish off agad. At wala nang massive damage na maiba to yung Team Wrecker. Ayun, oh, kitang-kita natin mga idol. And Shinbu allowing yung kanyang team para mag-online. Diba? Sobrang solid na ikutan mula nga sa ating jungle. Si Idol Shinbu.
Tama. Tama, tama. And well, mukhang intense yung mga naging matchups natin dito. Actually, si Eruption yung jungler kanina, si Wukong. Si Shinbu, mid laner siya gamit si Joyu. So talagang pang ano lang, pang lapag lang ng apoy, hipan-hipan lang. Kaya kahit yung, I think, umaabot din sa backline yung damages, napakasakit ng mga apoy.
Oo.
But ito po ang ating highlights from game number 2. Ang dami niyan. Malupit yan.
Malupit yan, mga idol. And again, sa mga gusto nga kumuha ng ating announcer pack,
Lupit mo dun ah!
ayan ang isa sa pasample natin. Once maklaim nyo na yung libre nating announcer pack, you can just go sa customize and apply nyo lang yung voice pack or announcer pack natin para nga po gumana. Kasi minsan, hindi talaga siya automatic eh.
Diba? So you have to apply it manually. Ganun lang kadali, mga kaibigan, and free-free nyo makuha. Basta maglaro lang kayo everyday, do the daily quest, basic na basic po. Pero syempre, eto, kita nyo naman yan. Lalagyan ba ng Honor of Kings ng announcer pack kung hindi nga naman solid ang pagkakalaro ng hari ng HOK?
Kumbaga, baka hindi naman daw talaga puro boses.
Oh.
Baka mayroon ding galaw ang nag-iisang Choox TV.
Iyan. May konting galaw din.
Naalala ko nga nung bigla siyang in-announce as part ng Honor of Kings. May music video pa yan, men.
Oo. May MB, may sticker, may announcer pack, tapos hindi solid, hindi naman pwede yan.
Mhm.
Kita nyo naman, di ba, ginalawan din ni Choox TV the way he goes up front, nagsilbing bait dito si Choox TV. And wala sa kanya kasi gigil si Wrecker eh.
Kanina pa eh.
Oo, so tinake advantage niya. Sige, magalit ka sa akin, bahala na yung mga alipores ko sa'yo.
<laughs>
Kita nyo naman. Stepping up nga dito, itong sila Boss Ian, Bonja, Shinbu, and of course, Eruption. Yung mga flanks niya sobrang solid.
Na-mention mo din si Bunja, I really think ang gandang tulong na may Dahlia na sa draft nila.
Oo.
Kasi anyone really, sure sinabi natin na baka si Choox nga yung maging main hero na pwedeng lapagan ng ultimate ni Bunja. May times na si Picho at may times naman na si Fit Gamer ang binibigyan ng ultimate. So depende talaga sa mga nagiging laban. But at the end of the day, masabi nga natin dito, na-utilize ng mabuti ng team ni Choox to. Kahit nasabihin natin na magandang early game, di ba, ng team ni Wrecker.
Iyan. Oo, pero sabi dito sa comment, kilala na yung galawan nila Wrecker.
Ayun.
Na-scout na nga nila Choox TV. Pero ayan mga idol, after this fight, sinagad na talaga nila Choox TV. Hindi na para pagbigyan pa. Ah, baka bumoses na naman eh. Diba? So ito, quick interview lang mga idol. Kumusta po? Magandang araw. Ayan, yan, yan, yan.
Hello?
Ikaw yun!
Boss Choox?
Hello?
Magsalita ka na!
Yeah, we good, we good.
<laughs> My God. Ano masasabi mo sa mga dinurog nyo, Boss Choox? Baka may gusto ka sabihin dyan.
Mahina, mahina.
Yeah. <laughs>
Yun lang.
Eh, ikaw ba, Boss Shinbu? Eh, ganda ng pagkaka-jungle mo doon. Solid ka, ha?
Sabi, ano eh, sabi ko, di ba, mapapa-day trade sila.
Mm.
Na solo kill ko si Manjin. Day trade.
<laughs>
Day trade nga.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Actually, si Shinbu nag-mage.
Oo.
I was the mid 9.
Nag-MVP pa. Pero nag-ano siya, siya rin yung nagsha-shot call.
Tas ikaw yung ano,
Ako yung Wukong.
yung Wukong, no?
Mm.
Yeah.
Ganda nga ng pagkaka-flank mo doon, Boss Eruption, ha?
Yeah. Likod lang, likod lang.
Solid ka.
Trabaho lang.
Yeah. Trabaho nga lang.
Seryoso lang. Tapos ngayon napansin ko, from game number 1, nakaluban number 7. Ngayon, si Ian, nagluban number 7 ulit this game number 2.
Siyempre.
So, obviously, panalo kayo this time around. Ano naman yung naging changes na finally nabigyan mo na ng victory yung hero na to?
Sumusunod lang ako eh. Natututo ako talaga makinig lang talaga. Makinig lang na makinig kung ano yung sasabihin nila.
Yan.
I'm their monkey.
Yan. <laughs> Grabe naman talaga.
Actually, siya talaga nagpanalo sa amin. Sacrifice siya that last fight eh. Nice one bro eh.
<laughs>
Dahil dun, panalo kami.
Yeah.
Ginamit nila sa akin lahat ng ulti pero hindi nila alam nandun pa yung mga friends.
Oo.
Yan. The baiter.
<chuckles>
Si Idol Ian tayo.
Oo.
And of course, Bunja. Di ba? Unsung hero dito. Solid yung pagkakasuporta. May mabigat ba? May mabigat ba dyan, Bunja?
Wala, wala. Lahat dito magagaling. Ang mabigat lang naman si Wrecker eh.
Iyo. Uy!
Anong ginagawa niya sa lane namin?
<laughs>
Walang-wala sa amin ni Ian yan.
Ayun nga.
Pero kasi, ginalingan namin kasi may pa-lechon nga to si Choox.
Kita niyo 'yun, oh.
Kaya,
Tama.
Ayun pala.
Yun na.
for the lechon.
Oo, yun.
Yeah.
<laughs>
Kaya yung first game, ano yan, warm up lang eh. Kahit 27 minutes, sabi nila, durugin kami sa loob ng 10 minutes.
Ang bilis ka eh.
27 minutes warm up, okay na yan.
Oh.
We had our practice run, eto na, GG na sila.
<chuckles>
Agad.
Yeah.
Ayun na nga. So ito, pwede tayong tumungo sa game number 3.
Agad.
Ano bang masasabi nyo? Isa-isay natin. Simulan muna natin kay Boss Shinbu.
Oh, pag natalo, okay lang. Okay lang hindi mag-react. Okay lang itago niyo yun.
Ayan.
Pag natalo kayo, guys, ha.
<laughs> Ayun na nga.
Yung sa mga kalaban namin, okay lang di mag-react, okay lang itago yung nararamdaman. We understand in advance.
Ayan. Madam Bunja, ikaw, sundan mo naman.
Sabi nga ni Choox, ipapanalo namin yan. Kaya naniniwala kami sa leader namin.
Ayan.
Wow.
Eh, Boss Eruption, ikaw naman. Ano bang masasabi mo dito sa game 3 natin?
Mate, wala na. Binigyan namin sila ng one game and hanggang dun lang. <laughs> That's it.
Eh.
The rest is ours.
<laughs> Okay.
<laughs> 27 minutes, no?
Boss!
27 minutes game 1, binigay pala natin. <laughs>
Diba?
<laughs> Binigay lang pala yun.
Practice lang yan eh.
Yung game 1.
Yun pala yun.
Naka-warm up na tayo eh.
Game 1.
Warm up lang pala. Boss Ian, baka meron kang mensahe sa mga kalaban mo sa game number 3.
Basta para sa lechon, talon kung talon.
Ayun. <laughs> Talon kung talon. Boss Choox, final words. Game number 3 para kay Wrecker. Ano masasabi mo?
Sigurado si Wrecker ngayon namamayat na yun, eh.
<laughs>
<chuckles> Kinakaba, sa sobrang kaba.
<laughs>
Kinakabahan na sa'yo, no? Siya, siya, siya.
Oo.
Good. Congrats, congrats, and good luck mamaya sa game number 3. Magkikita-kita tayo mamaya, mga